Yung halagang 250 lang, dami na.
Ano yan?
Ayan mga kamatik, ang dagsaan dito mga kamatik na namimingwit. Yan, pwede kayo dumayo dito sa Marikina. Napakarami namimingwit mga kamatik at marami din tao na nanonood.
Sa loob, sa ilalim. Hindi na ako nakasunod. Baka mamaya eh,
Mahilo pala dito ka.
Muna. Sa loob ng ano?
Oo, eh, aagis ng gano'n. Baka mahilo eh.
Yung mga kamatik, ang lalaki oh. Ang lalaki na huhuli.
Sa silong-silong.
Malalaki na bibingwit mga kamatik na tilapia. Dito lang yan sa tabing ilog ng Marikina, Tulay mga kamatik. Punta na kayo dito at dumayo.
Ayun nga, inaano na bingwit eh.
Yung mga kamatik. Pwede kayo dumayo dito sa Marikina. Napakaraming huli. Eh, isda pa yan, boss. Ayun. Ayun, isda pa yan, mga kamatik, oh. Sako. Ah.
Yan ang hagis ko.
Yan mga kamatik, sa isda pa yan, isang sako.
Dalawa, nakahuli ko.
Nakakawala siguro sa pispan yan.
Galing Laguna yan.
Ah, yun mga kamatik, bali, galing daw sa Laguna yung isda. Nakakawala.
Punta na oh. Uuwi na oh. Doon na sa kanila yun ni Baby.
Dami na may
Sarap ng hangin.
masarap mamingwit mga kamatik pagka mahangin.
Walang tambon pa.
Malakas pa hangin mga kamatik, sarap mamingwit. Ayun mga kamatik, pinakita ko lang dito sa tabing ilog ng Marikina, sa tulay, na marami na huling tilapiyang malalaki at malalapad. Salamat!
Saan yan? Naglalaro ng bata.